May laban ka bang pinagdadaanan ngayon? Baka ito ay laban sa finances, sa health, sa anxiety, o sa relasyon na parang nauubos ka na. Minsan, akala natin, kung mas magsisikap tayo, kung mas iintindihin natin, gagaan. Pero minsan, habang mas pilit mong ayusin, mas lumalala. Diyan gustong pumasok ni Lord at sabihin, "Anak, pahinga ka muna. Akin tong laban na to." Ang limang salitang ito ay kayang baguhin ang pananaw mo. The battle is the Lord's. Kapag naramdaman mong hindi mo na kaya, sabihin mo lang ng tahimik, "Lord, laban mo to." At bigla mong mararamdaman ang peace dahil hindi mo kailangang maging superhero. Ang trabaho mo ay magtiwala, hindi magpanik. Number, David at Goliath. Manalo sa pamamagitan ng pananampalataya. Isipin mo si David, isang teenager lang. Walang armor, walang espada. Pero humarap siya sa isang higanteng mandirigmang sanay sa giyera. Kung sa atin yan, baka umatras na tayo. Pero kay David malinaw. "You come to me with sword and spear, but I come to you in the name of the Lord." Hindi sa laki ng katawan ang laban, kundi sa laki ng pananampalataya. Si Goliath ay simbolo ng mga problema natin. Malaki, nakakatakot, imposibleng talunin. Pero tandaan mo, hindi kailangan lumaban ng higante kung kasama mo ang Diyos ng mga hukbo. Bago pa siya tumakbo, sinabi na ni David, "The battle is the Lord's." Ibig sabihin, hindi niya hinayaan ang takot ang magdikta ng kilos niya. Kapag pinili mong maniwala kaysa matakot, ang Diyos ang kikilos sa likod mo. Kapatid, baka may Goliath ka rin ngayon, utang, depression, rejection, o sakit. Pero tulad ni David, huwag mong sabihin, "Kaya ko to." Sabihin mo, "Lord, hindi ko kaya, pero kaya mo." At doon nagsisimula ang himala. Number two, Jehoshaphat. Ang lakas ng pagsamba sa panahon ng takot. Isang araw, tatlong malalaking hukbo ang sabay-sabay na umatake kay Haring Jehoshaphat. Sino ba naman ang hindi matatakot? Pero imbes na magpanik, humarap siya sa Diyos at nagsabi, "Lord, wala kaming kakayahan, pero ang aming mga mata ay nakatingin sa iyo." At ito ang sagot ng Diyos, "Do not be afraid, for the battle is not yours, but God's." Grabe, no? Hindi sinabi ni Lord, "Tumulong ka." Ang sabi niya, "Manahimik ka, akin to."
At alam mo kung sino ang pinangunahan sa laban. Hindi mga sundalo, kundi mga worshipers. Habang sila'y kumakanta at nagpupuri, nalito ang mga kaaway. At sila-sila mismo ang nagpatayan. Ang aral dito, minsan, kailangan mong piliin na magpuri kaysa magreklamo. Dahil habang ikaw ay nagpupuri, si Lord ay kumikilos. Sabi nga, you complain, you remain. You praise, you get a raise. Ang papuri ay hindi lang kanta. Ito ay declaration ng tiwala. Kapag nag-praise ka sa gitna ng problema, sinasabi mong, Lord, kahit hindi ko pa nakikita ang solusyon, naniniwala akong ginagawa mo na ito. Number three, the Red Sea. Kapag wala ka ng madadaanan, natrap ang mga Israelita sa Red Sea, dagat sa harap, sundalo sa likod. Wala nang daan, wala nang oras. Kung ikaw yun, siguro mai-stress ka rin. Pero sabi ni Moses, stand still and see the salvation of the Lord. Grabe. Ang instruction ni Lord ay hindi tumakbo o lumangoy. Ang sabi niya, tumigil. Ibig sabihin, hayaan mong ako ang kumilos. At habang nakatayo sila roon, binuksan ng Diyos ang dagat. Tandaan mo, minsan, ang dagat ay hindi bubuka habang abala ka pa ring magplano. Minsan, bubuka lang yan kapag marunong kang tumigil at magtiwala. Kapatid, baka ikaw ngayon ay nasa Red Sea moment, wala ka nang makitang paraan, hindi mo na alam ang susunod. Pero naririnig ko ang bulong ni Lord para sa'yo. Be still, anak. Ako ang bahala. Kung gusto mong si Lord ang makakuha ng glory, hayaan mong siya rin ang gumawa ng story. Number four. Ang tunay na laban ay nasa isip. Minsan, hindi problema ang tunay na kalaban, kundi yung mga iniisip natin tungkol sa problema. Diyan tayo inaatake ng kaaway. Si Satan, tahimik pero matiyaga. Bubulong siya ng mga kasinungalingan. Wala ka ng pag-asa. Hindi ka na patatawarin ni Lord. Wala kang halaga. At kapag naniwala ka, doon ka niya tatalunin. Kaya ang una mong dapat gawin, huwag mong angkinin ang kasinungalingan. Hindi mo kontrolado kung lilipad ang mga ibon sa ulo mo, pero kaya mong pigilan silang gumawa ng pugad sa isip mo. Ganoon din ang mga maling kaisipan. Dumarating. Pero huwag mong patuluyin. Kaya kapag pumasok ang takot, sabihin mo, "The battle is the Lord's." Kapag bumalik ang guilt, sabihin mo, "Tapos na yan sa krus." Hindi mo kailangang ipagtanggol ang sarili mo.
Si Jesus ang tagapagtanggol mo. Ang tanging laban mo ay laban ng pananampalataya. Piliin mong paniwalaan ang totoo, hindi ang kasinungalingan. Number five, the armor of God. Pananggalaban sa takot. Sabi ni Apostle Paul, isuot natin ang armor of God. Ang breastplate of faith and love ang proteksyon ng puso mo laban sa guilt, galit, at condemnation. Ang helmet of salvation naman ang proteksyon ng isip mo laban sa takot at kawalan ng pag-asa. Kapag suot mo yan, hindi basta makakapasok ang mga arrows ng kaaway. Alam mo kung bakit? Kasi puno ng pag-asa ang isip mo. Ang hope of salvation ay hindi lang tungkol sa langit. Ito ay araw-araw na kumpiyansa na may mabuting mangyayari dahil kasama mo si Jesus. Kahit may stress, may bills, may problema, alam mong hindi ka pababayaan ni Lord. Kapag alam mong ligtas ka, pinatawad ka, at mahal ka, ang mga boses ng takot ay unti-unting mawawala. Dahil ang kalasag mo ay hindi tapang mo, si Jesus mismo. Kapatid, baka ito ang oras para sabihin mo ng buo ang puso mo. Lord, pagod na akong lumaban mag-isa. Sa'yo na to. Manalangin tayo. Panginoon, salamat dahil hindi ko kailangang lumaban ng mag-isa. Inaamin ko na minsan, gusto kong kontrolin ang lahat, pero ngayon, pinipili kong magtiwala. Ibinibigay ko sa iyo ang laban ko, ang sakit, ang utang, ang problema sa pamilya, pati ang mga takot ko. Tulungan mo akong manahimik at magtiwala na gumagawa ka ng paraan. Bigyan mo ako ng kapayapaang galing sa iyo, hindi sa mundo. Salamat dahil sa dulo ng laban, ikaw ang tagumpay ko. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung nakatulong sa iyo ang mensaheng ito, i-comment mo sa baba. Ang laban ay sa Diyos. At kung may laban kang pinagdadaanan ngayon, i-share mo sa comments para mapag-pray ka namin bilang pamilya ng pananampalataya. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mga bagong Tagalog devotionals na magpapaalala sa'yo. Hindi mo kailangang lumaban mag-isa, kasi si Lord ang lumalaban para sa'yo.